Ngayong araw ay pupuntahan natin ang isang bagong bukas na campsite dito sa lugar ng Bulacan at matatagpuan yan sa
Norzagaray, Bulacan.
Simula North Caloocan ay nagmotor kami ng isang oras para mapuntahan ito. At dahil bagong bukas lang ang campsite na ito, hindi pa ito gaanong dinadagsa. Kaya siguradong mag-e-enjoy kayo sa lugar na ito.
Okay ka. Ano pangalan mo?
At tara, samahan nyo kami sa adventure namin ito.
Good morning guys! May panibago na naman tayong rides ngayon. Today is March 23. Ayan, bukas birthday ko. Pupuntahan natin yung isang ano, nakita ko lang to kagabi lang. Bali, campsite ground din to mga tol. Tapos river siya, ilog. Kaya medyo mas okay-okay ito. Mas trip ko kasi ang ilog talaga kaysa sa ano, dagat, kasi yung malagkit sa katawan ng tubig dagat eh. Ano lang din tayo, day tour lang siguro mga bandang alas 2 ganyan, uwi na rin tayo. Saglit lang, sisilip lang tayo tas ligo saglit. Gabi. Bale dito pala kami dadaan ngayon guys sa ano, ito sa Pabarugo to eh, North Caloocan. Ito yung dating mental. Ayan. Dito tayo dadaan ngayon. Pa-shortcut tayo ng ano, sa Phase 9, sa Tulayan, sa Harmony. Palabas na tayo ng subdivision ng Mountain View. Then kanan tayo, papuntang Muzon naman to. Time check pala tayo ngayon mga tol, 6:33 AM. Ayan, maaga pa, pero mas maganda sana kung mas maaga eh, para ano eh, may hamog-hamog pa tayo madadaanan eh. <laughs> Maganda-ganda naman yung paladaan dito, no?
And actually guys, parang gusto ko lang subukan eh. Ang laman ng ano ko ngayon, <laughs> ng wallet ko ngayon, nasa 300 pesos lang. Eh, <laughs> wallet mo rin ba yun? O di 600 na. <laughs> Hindi, yun talaga lamang ng wallet ko ngayon. Si baby nasa 300 lang din daw. Pulubi kami ngayon eh. <laughs> Hindi, kasi mura lang yun. Parang may babayaran lang tayong 20 pesos na environmental fee per head. O di 40 pesos na yun. Tapos ano, sa doon sa may pupuntahan natin, parang 70 pesos lang yung day tour. Swak na swak na yun. Tapos nagbaon lang kami ng ano, almusal namin sa tinapay. Ayan, hindi naman tayo magpapagabi doon. Ano lang, tamang ano lang tayo, chill-chill lang, nature tripping lang tayo. Tapos yan, konting ligo. Tapos ano na, batche na tayo, uwi na rin tayo. Okay mga tol, nandito na tayo sa ano, welcome. Ayan, Tigbe, Norzagaray, Bulacan. Ayan. <laughs> Si baby, kanta ng kanta eh. <laughs> Music sharing eh. <laughs> Ano yung may music sharing?
Ayaw mo ka baka tayo.
Ayan na, Adventure Resort. Ayan mga tol, maganda rin dyan. Pero marami na nakapunta dyan syempre. Tagal na yan eh. <laughs> Sarap din mag-camp dyan kasi napakalawak dyan. <laughs> Ayan, okay dito ah. Dami naglilinis. <laughs> Okay din, at least de-develop na yung paligid. Gumaganda ng gumaganda.
Daan. Habang
Yon mga tol, 6.7 kilometers na lang. Nandun na tayo sa ano, may share kong bagong destination na pwede nyong puntahan dito sa Norzagaray, Bulacan.
una mga
<laughs> May tayo ng ano, baka. Daming baka dito guys sa ano, left side natin. Alright, pagdating dito mga tol, kakanan na tayo. Ano kayang part to? Walang karatula eh. Ah, pag nakita yung tindahan na yan. <laughs> Ayan, to, pwede yung palatandaan yan.
ito yung orange na bahay.
Yellow orange na bahayan. AC Angel Crispy Pata. <laughs> Mukhang masarap.
Nagbebenta sila ng crispy pata.
Mukhang masarap yung beer, crispy pata. <laughs> Eh, pero ang ganda rito mga tol, ang ganda ng bulaklak oh.
Parang
Ano ba yan tawag dyan?
bonggabilya.
Bonggambilya. Makita sa ano, puno ng mangga. Mangunguha na rin siya ng mangga. Ay mga tol oh.
Daming ano, kawayan.
Ay may sapa sa baba oh. <laughs>
Hula ko may kawayan tao. May kawayan Bulacan.
Hindi. May kawayan. <laughs> Bakit may kawayan?
May kawayan eh.
<laughs> Sira ulo ka talaga eh. <laughs> May kawayan daw guys. May kawayan na. <laughs> Taragis yan. <laughs> Pag nakita ka ng mga puno mangga, sa manggahan yon.
Oo, siyempre, matik yun. Puro mangga eh.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Pero maganda man yan, ano, tuloy.
Ayan, 280 meters. Kakanan na naman tayo. Sitio Gulod, Sitio Kadyakan, Bakas. Ayan, sa Bakas pala tayo. <laughs> Ayan, may clue na tayo guys. Bakas. <laughs> Grabe yung lubak ah. Lubak, grabe. <laughs> Ramdam ng ADV yung lubak.
Magbabayad ba dito? Okay. Okay guys.
Cottage na
Alright, magbabayad muna tayo mga tol pagdating nyo rito. Ano ba lang ano to? So barangay na tayo, barangay environmental. Tayo magkano po? Dalawa lang kami. Ah, sige. Okay po. Okay.
Resibo niyo po, dalhin niyo po po tayo lalabas, bibili sa labas.
Ah, kailangan po yan.
Kayo masingil uli.
Ayan, 40 pesos lang guys. Ayan. Bi, pahawak mo na Bi. Ayan, bali babaunin daw yung pagka ano lalabas. Thank you po, te. Thank you po. Pagdating dyan, bali yan yung pinaka ano, main road siguro ng ano, dadaanan nyo talaga sa ayan, Pabakas. 1.9 kilometers pa naman, malapit na lang. Ayan, 20 pesos per head lang, kaya sulit na sulit na yan. Yung mga nakasabay natin mga riders, doon din pala sila pupunta kasi ayan, dito rin sila dumaan eh. Uy, halikabok. Ayan, semi off-road, hindi pa na ano, semento dito. Pero ano, matigas naman no. Pag maulan siguro yan, putik-putik rin dito, no, B, no?
Siguro.
Pero may mga bato-bato siya eh, kaya hindi talaga magpuputik na sobra to. Pero ang alikabok lang talaga mga tol. <laughs> Baba tayo visor natin. Ah, 210 meters dito na. Kasabayan nga natin itong mga L3. Ayan guys, oh. B, N na B.
Mm.
Konti pa lang tao. <laughs> Kung makita nyo to mga tol, nako, ang sabi sa inyo. Sulit sa ganda dito. Ayan, na-develop na mga tol. Ang ganda na. Ah, yun no. Ah, ito na mga tol, The Hideaway Campsite <laughs> 2024. Bagong bukas lang to. Ayan, ganda oh. Ah, doon nagpa-park. Baba ka muna, B.
Hindi na, diretso mo na.
Kasi lubak eh. Baka mag-slide tayo. Ah. Ayan, dito yung registration siguro nila. Receiving area. Okay mga tol, bali nandito na tayo. Ganda oh. <laughs> Ganda ba, B? Paliparan natin drone. Halos solo pa natin dito eh. Ay, lumulubog. Di makapag center stand. Ayun. Siguro mas okay na rito. Matigas na yung lupa. Yun oh. <laughs> Okay na, B. Ganda ba, B? Magtatanong muna tayo mga tol kung saan magbabayad. Sa may receiving area nila.
Ah, doon ata. Ate, doon po yung receiving area. Ah, thank you po. Ayan mga tol, ang ganda rito tol oh. Sulit na sulit, wala pang ganang tao guys. <laughs> May mga bato kasi rock formation kaya sulit, maganda. Yun. Ayan, magkano pa entrance fee?
70 per head. Meron na kayong life vest noon, tapos may lifeguard, tapos shower CR.
Okay, okay. Bali, dalawa po. Okay lang naman po mag ano ng kahit upuan lang sa isang area, no? Ito po.
Isang ID na lang.
Ah, may ID kailangan.
Day tour overnight.
Dater lang po.
Ang ganda ng ano nila. Table.
Ilan po kayo?
Dalawa lang po. Pwede naman po magpalipad ng drone dito, te, no?
No problem po.
Okay, thank you.
160 na lang po.
Ito po.
Tapos isang ID na lang.
To surrender po to?
Upon check-out, sali po sa akin si life vest. Bilangin ko, sali ko po yung ID.
Okay, sige.
Bale, bawal po maligo ng walang life vest. Tapos dito po yung shower CR natin. Sa side naman, sari-sari store, uling yelo, alak po.
Okay, sige po. Maaga pa tayo. Dito yung receiving area nila. Pagpasok nyo rito, ayan. Magbabayad kayo ng 70 pesos per head. Tapos may libre na kayong life vest. Tapos mag-surrender kayo ng ID nyo. Para pagka pa-out na daw kayo, maano na, tawag dito. Mabibilang yung life vest kung tama. O, tama naman yun. Tapos para bago nila ibigay yung ID nyo. Kasi iba baka nauuwi, <laughs> nasisira yung ID. Syempre, charge sa inyo yun. Pero ang ganda rito mga tol. Kung makikita nyo dyan. Ayan. Ano B, may nakita ka na spot B?
Isa lang yung puno nila eh, malilim. Doon oh, kaso may tent.
Ah.
Ikaw kung gusto mo tumabi doon.
O kahit doon tayo banda lang sa gilid. Oh. Sige na. Ah, bali, ano mo mga tol? Set up muna kami ng pepeso namin. Tas magbablog na ako mamaya doon para makita nyo kung gaano kaganda yung lugar na to. Okay.
Ayan mga tol, kain muna tayo, breakfast. <laughs> Bumili kami ng ano, silog. Ayan, itlog lang sa akin, sa ibi ano. Silog talaga, hotdog.
Hotdog silog.
Okay, kain muna tayo.
Oh, ayun, si baby nagsiset up ng kanyang drone. Magpapalipad daw siya ng kanyang birdie.
Palipad tayo ng drone natin para may drone shot tayo guys. Ang ganda rin ito, konti pa tao pero <laughs> expect na natin mamaya.
Nakaka-relax yung tunog ng ilog.
Expect na natin mamaya na ano.
So, ayun, yung mga bato nila may mga santo. Si Mama Mary. Dalawang ano yan, dalawang santo. <laughs> Hinahanap niya na yung drone.
Okay guys, palipad tayo ng drone ngayon.
Hinahanap na ng bata yung drone, nandun pa sa lapag. Hi guys. Hi B.
Palipad na tayo.
Ayan na mga kabiyahe. Papalipad tayo.
So kayo pala nakatsinelas eh.
Vlog kaya?
Ah, kaway ka. <laughs> Ano pangalan mo?
Client Reg po.
Light Red. <laughs>
Ano pangalan ng vlog niya?
JDMat Moto.
AD?
JD Moto Adventure yan.
JDMat Moto.
<laughs> Tama kita sa ano mo. <laughs> Langoy-langoy na! Lakas ng alon kasi hindi ko pala napulupot sa solid yung tubig dito mga tol. Grabe linaw oh. Oh.
Diba? Hirap na hirap sa buhay. Sa akin, basic lang yun. Okay lang yan ako nga meron. Wait, gago. <laughs> Oh, ang bigat mo.
Solid mga tol. Ganda rito Pil ah. Another adventure. It's really kahit malapit lang. Hindi lang naman, natanong ko lang naman kung ano. Tingnan mo na. Paalam ka muna bago ka ano, malunod. <laughs> Baby. <laughs> Wee! Bye. <laughs>
Ang laki ng alon!
Nakakatakot.
Right, good afternoon mga tol. Pauwi na kami ngayon. I-share ko lang sa inyo ngayon yung ano, yung CR dito sa ano, kung gaano kalinis, kung gaano kaganda. Para may idea kayo. Ito. Yan, yung CR nila maayos. Kaya pag pumunta kayo dito, sure na meron kayong masi-CR na maayos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 na pinto. Bagong bago pa CR nila. Ayan, tapos may mga pinapaano rin silang mga cottage yan. Nasa page na nila mismo yung presyo ng cottage. Kaya hindi ko na ilagay ko na siguro sa description ng video, pero kayo nila magtingin sa page nila para mas makita nyo yung kompletong ano. May mga ATV rin sila. Yan, ganda ng paligid oh. B, kaya naman dyan B. <laughs> Nagtatago. Ayan yung ADV natin oh. ADV lang sa kalam. <laughs> Pauwi na kami. Ang baon lang namin yon, tinapay, tas nagano kami.
May baon akong lumot.
<laughs> Ano naman yan? Ayan, naka, ano, upuan lang binaon namin. Ayan. B, balot na balot, hindi ka nainitan. Alright, good afternoon mga tol. Biyahe na kami, pauwi ni baby.
Time check tayo ngayon, 12:11 PM. Ayan. Tawag dito. Tanghalian na rin sakto. Eh, nakaligo na kami ni baby, na-enjoy rin namin. Sulit ba, B?
Sulit.
Tingin sa camera, B. <laughs> Ayun. Ang lamig ng tubig no, B. Eh, ano mo naman yung ano, B, lugar kung gaano kaganda.
Maganda. Hindi siya, ano, hindi maingay. Okay siya pang camping, pang campsite.
Ayun, kasi hindi pa, ano ngayon, kabubukas lang yan eh, pagkakaalam ko nung resort na yan dahil ano eh, dinidevelop pa nila yan uli eh. Dati libre lang daw ligo dyan, ngayon may bayad na rin. Pero ayun, mura lang naman. Ang entrance fee dyan, 70 pesos per head, day tour.
Afford naman.
Afford na afford naman. Tas environmental doon, 20 pesos per head. Goods sa goods naman. Tapos sa ano, meron 10 pisong babayaran. Ay, 20 pesos pala, parking naman yon. Ayan, motorcycle parking. Ayan. Sulit dito guys. Sana ma-enjoy nyo rin yung ma-share naming adventure ngayon. Ano lang to, quick adventure namin. <laughs> Medyo rough road lang dito. Ayan, bali 42 minutes lang. Oh, makakarating na rin kami sa pararano namin.
Oh, dito daw Fairview.
May daan pa for review, no?
Ito na si Bigte.
Doon lang ulit tayo sa kanina. <laughs> Ayan, bali hanggang dito lang siguro itong vlog na to mga tol. Maraming salamat sa panonood. B, outro ka B. <laughs>
Goodbye guys.
And see you.
Kita-kits ulit sa next adventure natin.
Ayan, bye bye. Peace. <laughs> Bye. <laughs> Okay.